So what's up sa inyong lahat mga kaparing? So ito, panoorin po natin binanatan ni Mayor Vico ang ilang mga opisyalis nga po, no, during ng kanyang State of the City address, kung saan itong mga opisyalis na ito ay walang kinakatakutan porket may kapit sa COA, etc. Ganun. So ito, panoorin po natin ang matinding pagbanat ni Mayor Vico Sotto, at dito po talaga wala siyang sinasanto, no? Kapag gumawa ka ng mali, kapag alam niyo na, aba, hindi ka po niya sasantuhin. Pero bago po tayo magpatuloy, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Intro po muna tayo.
May drug addict tayo.
Pinatay ako. 51 billion.
Kinilala ng US State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Hindi ko po nilalahat. Marami na akong nakitang mga barangay na maayos, maganda ang serbisyo. Pero wag na rin po tayong maglokohan. Marami sa mga opisyales natin sa barangay, alam na po natin kung ano ang ginagawa. Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig.
Biruin mo yun, ikaw yung pinaparinggan, ikaw yung natukoy ni Mayor Vico, ikaw yung pinaparinggan niya, pero ikaw yung pumapalakpak.
Akala niyo hindi ko alam mga sinasabi ng iba. Sagot ako ni Commissioner dahil yung tao niya, siya yung nagfa-finance. Huwag na tayo magtumpik-tumpik pa. Yung anak niya, nagfa-finance sa mga barangay at sa SKs. Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig. Meron po dito budget message. Babasahin ko to? Huwag na. Hello ko lang sila. Mga konsi,
May mga barangay officials po kasi, especially mga kapitan, no, sa ilang bahagi ng Pasig na medyo mapagmataas. At ilan po sa kanila hindi po sinuportahan si Mayor Vico nung eleksyon. Pero despite of that naman, naging patas po si Mayor Vico. Wala po siyang hinitingnang kulay. Yung mga kapitan na hindi sumuporta sa kanya, nakakatanggap pa rin po ng tamang suporta from the local government ng Pasig City. Enough, no, enough yung support na binibigay po ng Pasig LGU sa bawat barangay. Kahit na ang mga kapitan dito ay hindi sinuportahan si Mayor Vico, nagpapakita lamang po yan ng tunay na unity na pagkakaisa na wala po tayong hiniting ng kulay. Ang problema nga lang po, meron pa rin pong mga kapitan na mapang-abuso na porket nasa pwesto ka, na mapagmataas ka na sa ilang bahagi po ng barangay.
meron po akong budget message sa inyo. Basahin nyo na lang po para Okay lang, mga konsi, basahin ninyo ha. Pagka nag-breakfast tayo sa Lunes, may exam si Vice kung binasa niyo talaga. Pero alam niyo, itong budget po kasi, yung sa dulo na lang yung ano. Siyempre, tuwing ano, binabalanse natin lahat. Siyempre, pagtanungin natin ng health department, pagtanungin natin ng ospital, pagtinanong natin ng engineering, siyempre, ang dami nating gustong gawin para sa ating mga kababayan. Kahit sabihin natin mayaman ang lungsod natin, kailangan pa rin nating mamili kung ano yung mga gagawin. Kaya malamang sa malamang, next fiscal year ay magsusupplemental budget po tayo para maisama pa po yung mga hindi kasama sa ating appropriations ordinance na ipapasa this year. Ladies and gentlemen, we have laid the foundations for good governance. Hindi natin sinasabi at hindi natin kailanman sasabihin na perpekto ang mga ginagawa natin. Malayong, malayong, malayo pa po. Pero kung meron tayong maipagmamalaki bilang mga Pasigueño, ito po yung nailatag na natin yung mga pundasyon para sa mas mabuting pamamahala, para sa mas transparent na paggugobyerno, para sa pakikilahok ng taong bayan sa ating gawain, para sa mas pinalakas na pananagutan ng mga opisyalis ng gobyerno sa taong bayan. Once again, we have laid the foundations for good governance, and now our approach or the questions we have to ask ourselves is now shifting. How do we act more efficiently? How do we move faster? How do we do better in everything that we do? Para sa mga CSOs, tanungin natin ang sarili natin. Nakilahok na ako noon, pero paano ko mas palalalimin pa patataasin pa ang antas ng aking pakikilahok kung
Napansin ko lang wala yatang binabasang script, no, si Mayor Vico Sotto. Mostly po kasi sa mga ganyan, sa mga nag-i-speech, may mga binabasang script yan eh. Pero parang wala naman yatang binabasa. Ewan ko kung merong script sa kanan or kaliwa. O kaya naman yung mga sinabi ni Mayor Vico ay galing mismo sa kanyang personal knowledge, na galing mismo sa puso.
engagement sa ating pamahalaan. How can I contribute more to the local special body that I am a part of? Para sa ating mga hepe ng units, opisina, ng departamento, Opo, masaya tayo dahil marami tayong accomplishment, pero sana regular nating tinatanong din ng ating mga sarili. Nag-i-innovate pa ba ako? Nagsisikap pa ba ako na pagandahin pa ang trabaho ko at ng opisina ko? O naging kampante na ba ako dahil maganda naman yung performance? Pwede ko pa bang pabilisin ang aksyon ng aking opisina? Ano pa ba yung pwede kong gawin? Sa ating mga konsehal, tanungin natin ang ating mga sarili.
Why can't I make any changes without an admin approval? Why?
With Monday.com.
Lagi pa bang nangingibabaw ang interes ng nakararami? O nahahaluan na ba ng masyado ng politika ang aking mga desisyon, ang mga pulisiya na aking sinusulong? Sa ating mga barangay officials, sama na po natin yung SK, pero lalo na sa ating mga barangay officials, tanungin po natin ang ating sarili. Nakikiisa ba ako sa pagpapatupad ng mabuting paggogobyerno o gumagamit pa rin ba ako ng financer at hawak ko yung pera ng barangay? Ito na po yung mga kailangan natin tanungin sa ating mga sarili. Mula 2019, nagpakilala tayo ng matitinding pagbabago. Muli po, marami sa ginawa natin ay sinabi noon na imposible, na hindi mo magagawa yan, na hindi nyo kayang gawin yan. Pero napagtagumpayan po natin. Hindi naging madali. Tinaya natin buhay natin mismo. Pero aaminin ko na sa paglilinis natin ng ating pamahalaan, nakafocus tayo sa ating city government o lokal na pamahalaan, pamahalaang lungsod, hindi natin masyado natutukan ang ating mga pamahalaang barangay. But now, with a supportive city council, with an honest vice mayor, with our councilors who have proven their integrity, and not just integrity, but willingness to fight for good governance, mas matututukan na natin ngayon ang mga pamahalaang barangay. Hindi po ito para sa akin, hindi ito para sa amin, hindi ito para sa kahit sinong isang tao, individual. Ito po ay para sa lungsod natin, para sa mamamayang Pasigueño, at para na rin sa mamamayang Pilipino. Ginagawa natin ito para sa kanila. Sa gitna ng lahat ng kontrobersiya, sa lahat ng problema na hinaharap ng ating bayan, sana po pare-pareho po tayo na nagdurugo ang puso. Sana po pare-pareho tayo na naghahangad Na inaasam-asam natin ang isang mas maayos na Pilipinas. Huwag tayo tumingin sa masyadong malayo.
Inaasahan po talaga namin na sana makamit ng buong bansa, ng buong bansang Pilipinas ang tunay na kaayusan, kalinisan ng paggobyerno once na maupo na yung mga katulad ni Mayor Vico Sotto na merong good governance, transparency. Sana nga po, hoping for the better future, no, for this country po. Sana po yung mga katulad ni na Mayor Vico Sotto yung maupo po sa atin sa hinaharap. What the Philippines will be in the future, no, kung yung mga katulad po ni Mayor Vico Sotto maupo.
Ayusin muna natin ang nasa bakuran natin.
Ayusin muna natin ang nasa bakuran natin.
Ayusin muna natin kung ano yung nasasakupan natin.
Ayusin muna natin kung ano yung nasasakupan natin.
Hinihikayat ko po ang ating mga barangay officials.
Hinihikayat ko po ang ating mga barangay officials.
Mag-ayos-ayos naman po tayo.
Mag-ayos-ayos naman po tayo.
Hindi ko po nilalahat.
Hindi ko po nilalahat.
Marami na akong nakitang mga barangay na maayos, maganda ang serbisyo.
Marami na akong nakitang mga barangay na maayos, maganda ang serbisyo.
Pero wag na rin po tayong maglokohan.
Pero wag na rin po tayong maglokohan.
Marami sa mga opisyales natin sa barangay, alam na po natin kung ano
Marami sa mga opisyales natin sa barangay, alam na po natin kung ano
ang ginagawa.
ang ginagawa.
Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana.
Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana.
Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig.
Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig.
Akala niyo hindi ko alam
Akala niyo, hindi ko alam
mga sinasabi ng iba.
yung mga sinasabi ng iba.
Sagot ako ni Commissioner dahil yung
Sagot ako ni Commissioner dahil yung
tao niya, siya yung nagpa-finance.
tao niya, siya yung nagpa-finance.
Huwag na tayo magtumpik-tumpik pa.
Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa.
Yung anak niya nagpa-finance sa mga barangay at sa SKs.
Yung anak niya, nagpa-finance sa mga barangay at sa SKs.
Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig.
Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig.
Mga kaibigan, nailatag na po natin ang pundasyon para sa mabuting paggugobyerno sa lungsod ng Pasig.
Mga kaibigan, nailatag na po natin ang pundasyon para sa mabuting paggugobyerno sa lungsod ng Pasig.
Now the question is, how fast and how far can we go?
Now the question is, how fast and how far can we go?
Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Mabuhay ang lungsod ng Pasig.
Mabuhay ang lungsod ng Pasig.
So yun lamang po mga kaparing, no? At ayun, grabeng pagbabanta. Hindi po yun literal na pagbabanta po. Kung hindi, nais iparating ni Mayor Vico, wala akong sasantuhin. Kahit sino man kayo o sino man mga connection nyo, under kayo sa akin kapag nagmatigas kayo, gumawa kayo ng mali, gumawa kayo ng kabalastugan dyan sa barangay, tandaan ninyo, hindi hindi ko kayo sasantuhin. Di ba? Yan yung klase po ng leader na That we have been looking for, no? Yung mga ganyang klase po na leader na hindi takot, handang ibuwis ang buhay, na walang kinakatakutan. Sino man yung connection mo, sino man yung kapit mo, mataas man yan, COA commissioner man yan, I don't care, bro. I don't care because I care for the people of Pasig City. I care for Pasigueños. So, kahit sino ka man, pasensyahan tayo. Gumawa ka ng mali, may consequence yung ginagawa mo. So yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Bye!